Noong linggo, formal nang ipinakilala sa media ang dalawampu't isang kandidata ng Limgas sa Pangasinan twenty twenty-four. Pero bago niyan, nagbigay saya muna ang mga kandidata sa isang charity event sa Pototan Elementary School sa bayan ng Binmaley, Pangasinan. Pinangunahan ito mismo ni Limgas sa Pangasinan twenty twenty-four Chairperson at Pangasinan First Lady Maan Tuazon Guico, katuwang ang First Spouses League ng Pangasinan.
Kasama ko po ngayon sila upang magpapatunay na ang beauty pageant po hindi lang po dapat siya pang beauty. Dapat po may kasamang puso yan at may kasamang purpose po sa buhay.
Dito, namahagi sila ng ayuda sa mga residente at nagkaroon din sila ng feeding program sa mga bata at storytelling. Highlight naman ng programa ang pagbubukas ng handwashing area ng paaralan na ipinaayos ng pamahalaang panlalawigan. Ang pakikiisa sa mga aktibidad ng pamahalaang panlalawigan ng probinsya ay isa sa mga misyon ng mga kandidata sa Patimpalak. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.